Hi guys, ngayon may ibibigay si Kuya sa akin na Drive Max.
Wow!
Thank you so much. Diba? Sikreto na malupit ni Mayor. Gagayahin natin, guys. Diba? Thank you, Kuya, sa imong Drive Max na binigay mo sa akin. Ari pa si Madam, si Madam nandito rin. Diba? <laughs> Oh, GM, ida-Drive Max kita para maging strong yan. <laughs> Hello guys, hello guys, good morning. Ngayon guys ay pinalitan ko na ang aking name sa aking page na Kumander Zakurah na. Ngayon ang itatawag ko sa inyo ay mga ka-commander. Ngayon mga ka-commander, may gagawin na naman tayong prank. <laughs> Prank na naman. Ipapainom na natin to kang Cordapio. Ito ang ipapainom natin guys sa kanya. Kasi mahilig siyang magkape. 'Di ba? Thank you pala sa nagbigay nito, no? Itatry natin ito guys sa kanya. Para tatayo si Junjun niya. <laughs> Alamin natin kung tatayo talaga ang Junjun niya nito, no? Ngayon ay ititimpla na natin to sa kanya. Mahilig kasi siyang magkape at parating niya akong pinapatimpla ng kape niya. Ngayon, ito ititimpla natin sa kanya. Titignan natin kung ano ang result pagkatapos niyang inumin itong Dried Max Coffee. <laughs> Salamat pala, kuyas. Ngayon guys, ay ititimpla na natin itong kape na Dried Max. Hoy, Junjun, ayusin mo yan ha, na mag-strong talaga yan.
<laughs> Ngayon guys, ito na, magsisimula na po ang ating pagtimpla ng kape. Drive Max lang sa kalam guys. <laughs> Alam niyo ba guys, dyan, nagtingin-tingin ako dyan sa paligid-ligid, baka si GM papasok dyan sa kusina. Dyan ko ginawa ang prank na yan. <laughs> Iinumin niya yan ngayon guys. Alam niyo ba guys, I'm so excited na talagang inumin niya yan. <laughs> Diba may pa-approve-approve pa talaga si Commander nyo. Yan, nilagyan na ni Commander ng mainit na tubig para halo-haloin na at ready to drink na ni Cordapio. Ngayon guys, tara na, samahan niyo ako. <laughs> Ngayon guys ay nainom niya na lahat. <laughs> Naging successful ang ating pagtimpla sa kanya ng DriveMax Coffee. <laughs> Alam nyo ba guys, nagtataka siya bakit daw mapait ang iniinom niya na coffee. Sabi ko naman, bagong bili niya. Kaya tikman mo na lang. Hindi ko na binidyohan guys yung pag-inom niya ng kape. Baka kasi mabisto tayo. <laughs> Na may binabalak ako sa kanya guys. Ito na guys, tignan nyo naman ang resulta guys. <laughs> Bagsak din si Junjun, bagsak din si Cordapio. <laughs> Akala nyo lang guys na may nangyari, pero sa totoo lang, wala talagang nangyari guys. <laughs> Sabi niya sa akin guys, parang lalagnatin daw siya. Ewan ko ba, pag iinom siya ng ganyan, tinutulugan niya lang talaga ako. Ay nako.